Magandang araw. Para sa araw na ito, ating tatalakaying salita ng Diyos ay hango mula sa Mark chapter nine, verses seventeen to twenty-nine. And one of the crowd answered him, "Teacher, I brought you my son possessed with a spirit that makes him mute. And whenever it seizes him, it slams him to the ground, and he foams in the mouth and grinds his teeth and stiffens out. I told your disciples to cast it out, and they could not do it." And he answered to them and said, O unbelieving generation, how long shall I be with you? How long shall I put up with you? Bring him to me. They brought the boy to him. When he saw him, immediately the spirit threw him into convulsion. And falling to the ground, he began rolling around and foaming at the mouth. And he asked the father, "How long has this been happening to him?" And he said, "From childhood. It has often thrown him into the fire and into the water to destroy him. But if you can, take pity on us and help us." And Jesus said to him, "If you can, all things are possible to him who believes." Immediately the boy's father cried and said, "I do believe, help my unbelief." When Jesus saw that a crowd was rapidly gathering, he rebuked the unclean spirit and said to it, "You deaf and mute spirit, I command you, come out of him and do not enter him again." After crying out and threw him to a terrible convulsions, it came out, and the boy became so much like a corpse. And one of them said, "He is dead." But Jesus took him by the hand and raised him, and he got up. When he came into the house, his disciples began questioning him privately, "Why could we not drive it out?" Verse twenty-nine, and he said to them, "This kind cannot come out by anything but prayer." May the Lord bless the reading of His Word. Na ito yung panahon na kung saan kinakaugnay ng Panginoon yung kanyang mga disipulo patungkol sa isang bata na sinapian ng masamang spirito. Hindi nila magawa ang pagpapalayas sa masamang spirito. Kung ating titingnan maigi, dito in-emphasize ng ating Panginoong Hesus na napakahalaga ang panalangin. May mga pagkakataon sa buhay natin, hindi pa pwede yung ating mga ginagawa. Dito papasok ang kahalagahan ng pagkilos ng ating Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Sa ating mga binasang talata, tatlong punto po ang pwede natin mapulutan po ng aral. Una sa lahat, ito po ay patungkol sa ano ba ang pwede nating gawin kapag tayo ay nasasadlak sa isang mahirap na sitwasyon. Hindi po natin ma-overcome yung mga hamon na ating kinakaharap.
At dito po ni-emphasize sa atin ng ating Panginoon, may mga bagay na kung saan ay nakakilos ng Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. We just really have to humble ourselves before God, telling Him, Lord, hindi ko kaya. Tulungan niyo po ako sa sitwasyong ito. Ang pangalawa ay makikita po natin dito yung kagandahan ng pagkakaroon ng access sa ating Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Tayo ay biniyayaan ng Panginoon ng karapatan makalapit sa Kanya. Simula nung ating tinanggap si Jesus sa ating buhay bilang ating Panginoon at Manliligtas, mayroon na po tayong direct access sa ating Diyos na Ama. We can come to God in prayer at any given time. Kaya yun po yung highlight po dito, sinabi ng Panginoon, this kind, ito yung sitwasyon na hindi kaya lamang sa pangkaraniwang gawain. Mahalaga na tayo ay lumapit at manalangin. At yung pangatlong punto po na ating po makikita po ay yung paano po nagresponde ang Panginoon sa pananampalataya ng ama ng bata. Ang sabi ng ama ng bata, it has thrown him both into the fire and into the water to destroy him. If you can do anything, take note of what he said. Sabi niya po, if you can do anything, take pity on us and help us. Kaya po ang tugon ng Panginoon, sabi po niya, all things are possible to all who believe. Everything is possible to anyone who believes. So ibig sabihin po noon, wala pong imposible kapag naniwala po tayo sa Panginoon. Kaya nga po, maging yung ating pong paglapit sa Diyos, kailangan po lagi buo yung ating pong paniniwala, buo yung ating pananampalataya na ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. At lahat ay mangyayari, lahat ay magagawa sapagkat andyan po ang ating Panginoon. Hindi po sa ating pong kalakasan, hindi po sa ating kagalingan. Minsan po tayo po'y nalilinlang na dahil po sa ating kagalingan ay nagagawa po natin yung mga bagay-bagay sa paligid po natin. No, we have to always remember that everything emanates from God. Lahat po ay nanggagaling sa Panginoon. Kaya po napakahalaga na lagi po tayong mapaalalahanan na lumapit po sa Kanya. Kailangan po tayong makipagniig sa ating Panginoon. Ano po yung application natin na makikita po natin sa ating pong mga binasang talata? Una sa lahat, let us take prayer as a priority of our lives. Kailangan po maging pangunahing bagay po ang panalangin sa ating mga buhay. Hindi po pwede last resort na lamang po yung prayer. Dapat ito po yung mauna. Dapat katulad po ng ating pong pinag-uusapan kamakailan, mahalaga po yung quiet time, yung ating devotional time with the Lord. At kasama na rin po, banggitin ko na rin yung pag-aaral ng kanyang salita at higit sa lahat, yung pakikinig. Kung ano man yung kanyang loobin, kung ano man yung kanyang naisin at antimano, susunod din tayo agad. Ang pangalawa is, wag ho tayo mahiyang humingi ng tulong. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat unang araw po ito ng prayer and fasting po ng C C F, ng Christ Commission Fellowship, at nakakatuwa po sapagkat Isang bahagi po ng prayer and fasting po ay pagsasalaysay po natin ng ating po mga prayer requests. No, kailangan mahalaga po na tayo po ay mayroon po tayong mga prayer partners. Tayo po ay may mga kasama po sa pan- panalangin na tayo po ay magtulungan, na tayo po ay magbahagihan at may mga answer prayers is magkaroon din po tayo ng papapasalamat sapagkat ang Diyos natin ay tumutugon sa bawat panalangin. Pangatlo po, huwag ho nating kalilimutan ang katapatan ng ating Panginoon. Our God is faithful. He is the same yesterday, today, and forever. Tapat ang ating Panginoon. Minsan sa ating panalangin, hindi po natin agad-agad nakikita yung katugunan ng mga bagay-bagay na pinanalangin po natin. Pero huwag tayong mag-alala sapagkat ang Panginoon po, sa bawat salita, sa bawat panalangin na ating inaalay sa kanyang paanan, ay tiyak po, siya po ay kumikilos. Hindi lang po natin alam kung ano po yung maaari niyang gawin at mayroon po siyang sariling timing. And God's timing, mind you my friend, is always perfect. Hindi po siya nauuna, hindi po siya nahuhuli. Siya po ay kumikilos ayon po doon sa talagang pangangailangan. Kaya po napakahalaga po na tayo po ay magtiwala ng lubos sa ating Panginoon. At akin na rin pong idadagdag na kung tayo po ay nananalangin, mahalaga po, in every encounter with God, we always take note of it. We always make a journal of it. Bakit po? Upang sa gayon ay kung tayo po ay nanghihina, maaari natin balikan yung mga pangyayari na kung saan ay ipinakita ng Panginoon yung kanyang katapatan. Ipinakita ng Panginoon kung paano siya tumugon sa mga bagay na ating inanalangin sa Kanya. Kaya nga po muli tayo nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos sapagkat siya po ang nagbibigay po ng pagkakataon na tayo po ay makalapit sa Kanya. Makanig po natin siya sa anumang mga bagay na ating po maaaring harapin sa pang-araw-araw. Tayo'y manalangin. Dakilang Panginoon, maraming salamat sa inyo pong palaala sa kapangyarihan po ng panalangin. Salamat po Panginoon o Diyos na kayo po ang nagbibigay po ng daan upang kami po ay lumapit po sa inyo. Lalo tigit Panginoon sa mga panahon na kung kami ay nasasadlak sa mga bagay-bagay na hindi po namin kaya. Maraming salamat o Diyos. Tulungan niyo po kami na lalo pong pagtibayin po ang aming pong pananampalataya sa inyo. Paalalahanan niyo kami, Panginoon, palagian na kayo po ay naging tapat noon, ngayon at magpakailanman. Mapanghawakan namin ang iyong salita, mapanghawakan namin ang iyong mga pangako sa amin when you said, I will never leave you nor forsake you. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa patuloy na mga ginagawa mo sa aming buhay. Kami po ay nagpupuri, kami po ay nagpapasalamat sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.